CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw mga taga Mindanao. Mariing itinanggi ng Chancellor ng Archdiocese of Cotabato na si Reverend Father Charlie Celeste DCC ang tungkol sa mga aligasyong pumipili lamang di umano ng politiko ang simbahan at mananatiling tahimik sa gitna ng mga isyong kinakaharap ng bansa sa kasalukuyan. Ibinahagi ng naturang pari ang kanyang pahayag sa kanyang social media account. Dagdag pa ng pari na matagal nang nagbibigay ng moral na gabay at paninindigan ang simbahang Katolika sa usaping human rights, corruption, pang-aabuso sa kapangyarihan, maling paggamit ng impormasyon at ang pagprotekta sa dignidad ng buhay. Giit ni Father Celeste na kailanman hindi nawalay ang simbahan sa mga mamamayan. Dagdag pa rin ni Father Celeste na simula nang siya ay maordinahan, kasama na siya sa pakikinig, paggabay at pakikibaka ng simbahan sa mga suliraning kinakaharap ng ating bansa. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.